Robin Padilla. Di ba? Robin! Partner! Oh. <laughs> Aba! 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 Yan ang Robin Padilla. Kita niyo naman, dumadalaw po sa ibang tahanan. Halika rito, partner! Dali lang, ayan, ha?
No, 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 no.
Kita niyo naman. Ayan na! Robin Padilla! Wow! Halika, halika! Halika, halika. <laughs> Oh.
Tama yan, tama.
Oh. Oh, ayan.
Magandang tanghali po. Ah, uh, sa gitna ka, babe.
Siga talaga.
Ah, uh, kahapon,
Wow!
kahapon, kahapon ho kasi nagkaroon ng mga crying scene dito. Eh, kailangan ho akong, kailangan akong biglaang pumunta dito sapagkat uh, gusto ko lamang pong ipagtanggol ang asawa ko.
Ah. Yan eh.
Mga kawawa ho ang asawa ko dahil halos ipako na ho sa krus sa social media. Masyado na ho siyang aping-api. Siguro naman ho, lahat ng babae dito maniniwala sa akin na ang asawa ko natural lamang magselos. At hindi masama ang magselos. Dahil ang ibig sabihin nun, mahal niya ako. Alam mo, alam mo, Kuya Willie, Kuya Willie muna, kahit mag, kahit magka-batch tayo.
<laughs>
Masyado pong seryoso ang nangyari sa amin. Katunayan, isinoli sa akin yung singsing. Hindi ako nagbibiro. Isinoli ng asawa ko yung singsing. At yung mga ibang tao, akala nakikipaglokohan ng asawa ko. Hindi ho. Hindi ho kami marunong makipagbolahan. Totoo lahat ang nararamdaman ng asawa ko. Kaya sana ho, kung sino man yung mga naninira na sinasaktan nyo pa yung asawa ko, pasalamat ka, hindi kita makita sa T V. Pasalamat ka, kasi social media, ang tatapang ho ng tao dyan kasi hindi kayo nagkikita. Pero sa isang lalaki, napakasakit kapag hindi mo maipagtanggol ng asawa mo. Kaya sana ho, Kuya Willie, salamat kahapon, ha?
Kaya, of course.
Oh, napaiyak mo din, eh.
<laughs> Hindi ko kasi alam eh. Hindi ko kasi alam na ang lungkot nung ayoko nakikita malungkot na asawa ko.
Kaya, kaya, oh, pero gusto namin, gusto ko sana magpatulong sa'yo.
Hmm.
Pwede ko bang isuot sa kanya ulitong singsing?
Bakit?
Babe, wala akong ginagawang masama.
I know, babe.
Ikaw,
I love you. Thank
sana muli mong tanggapin ang singsing ng pagmamahal ko.
Thank you, babe. Thank you. I love you, babe.
Kuya Willie, isa na lang.
Oh.
Alam ko, masyado na akong mahaba yung oras na kinuha ko. Gusto ko lamang po magpasalamat kay Kris Aquino.
Mm.
Yeah.
Dahil lumayas na ho yung asawa ko eh, kahapon. Siya ho ang kumausap kay Mariel at maraming salamat, umuwi ho yung asawa ko. Kaya Miss Kris Aquino, maraming salamat.
That's
Kuya Willie, maraming salamat.
Oh.
Sa inyo pong lahat, maraming pong salamat.
Hindi.
Maraming pong salamat.
Hindi, hindi, hindi. Ano ba nangyayari? Hindi namin. Hindi namin. Ano ba?
Alam mo naman tayo, mga babaero, walang tiwala ang mga asawa natin.
No, I trust you.
Hoy, hoy, wala akong asawa!
Hindi.
Ikaw lang!
Marami kang asawa.
Ay! Ikaw lang, ikaw din! Marami ka rin asawa dati.
Ah, hindi, ngayon siya na lang.
Isa lang.
Oh, pero sa programa ko, marami ako asawa doon.
Wow.
Ah, mauna na ako doon.
Ikaw, hindi, ano ba seryoso? But anyway, Robin, salamat ha.
Thank
Kasi po si Mariel kahapon, malungkot. Eh, alam mo, sabi ko kay Mariel, dapat tatawagan kita, kaya lang, problema mag-asawa yon eh. I talked to Jay, sabi ko, Jay, pabayaan mo muna magkalma si Mariel, pauwiin mo, kausapin mo. Kasi alam ko hindi siya uwi ng bahay. Sinabi sa akin ni Jay, sabi ko, huwag mo natin pakialaman, si Robin ang bahala dyan. Si Robin ang makakasolve niyan, kasi pamilya. Si Robin, ang daming naloko niyan, si Mariel pa. Nas, hindi, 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 biro lang, biro lang.
Idol lang kita eh.
<laughs> Hindi, but anyway, yan, o Mariel, sabi ko naman sa'yo, nag-boyfriend, eto ha, nag-asawa ka ng gwapo, sikat, matipuno.
Yeah. Asawa, asawa. Yes. Yes.
Eto, tandaan mo, ano gugustuhin mo? Inaayawan siya o ginugustuhan siya?
Ay, dapat talaga ginugusto.
Oo, di ba? So, hindi ka na
Oo.
Ibig sabihin, pwede?
magseselos.
Silang makagusto sa'yo, pwede.
Okay.
Okay lang. Okay lang sa'yo yung mga kissing scene.
<laughs> Ah, ganun ang trabaho talaga. Okay lang sa akin ang kissing scene.
Oo.
Hindi ako komportable sa love scene.
Oo. Ayan, para magkaalaman na tayo. Pwede ba akong dumobol sa'yo sa love scene?
Pwede yan. Okay, okay.
Oh, para save ko lang yung, yung emosyon ng asawa mo.
De, basta ako sana yung tanda ng pag-ibig ko,
Yes, babe.
Hmm.
sana dyan na lang sa kamay mo yan, asawa ko.
Oh.
Wag na, wag nang mabalik sa akin kasi mahal na mahal kita eh. Ha?
Thank you, babe. I know.
Iniibig kita. Ha? Iniibig kita. Tandaan mo yan.
I love you too. I love you too.
Oh, Kuya Willie, hindi na ako pwede masyado magtagal. Baka iban ako sa kabila.
Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat.
Robin Padilla! Wow. Nakakatawa, no? Yan ang lalaki. Yan ang lalaki. Ah, sige, hatid nyo, hatid nyo. Sige, hatid nyo. Dali. Tatawagan ka na raw. Tatawagan ka na ng A B S. Bakit? Bakit na naman? Ano nangyari? Bakit dyan ka pa na ano? Pwede naman sa kabilang channel. Pwede naman doon sa ano, doon ka lumuhod. Ah, yan. But anyway, she's a gentleman. Alam niyo, totoo yan. Kaya lang, siyempre, parang kapatid ko si Mariel. Kahapon eh, alam ko may problema sila mag-asawa, pero sabi ko, hindi tayo pwedeng makialam dyan. Silang dalawa magsasolve niyan. Ayan o, kita nyo. Sinurpresa niya. Oh, sa C R kagad. <laughs> Okay. Sige, wala pa kanyang Robin Padilla ni Miss Mariel. Oh, di ba? Nakakatuwa dito eh. Oh, di ba? Oh, <laughs> oh, di ba? Meron kayong surprise? Nakakatuwa, no? Yan ang lalaki. Di ba? Sa buong mundo sinasabi, iniibig kita, minamahal kita. Alam nyo kasi, siyempre, pag ang lalaki, ang artistang asawa mo, may mga kissing scene, may mga ganyan, dapat tatanggapin niya ng mga babae. Eh, ganun talagang asawa mo, tinanggap mo yun ang trabaho niya. Thank you very much. Palakpakan nyo, Robin Padilla. Nakakatuwa, dinamay pa ako, babaero. Si Robin, no? Hoy! <laughs> Hindi ako babaero. Nasi-share lang ako ng kaligayahan.